Sa kulungan ang bagsak ng isang lalaki matapos itong maaresto ng mga tauhan ng Pagudpud P N P dahil sa kaso nitong three counts of psychological abuse. Yan ang balitang inalam ni Patrolman Viljan Kumilang.
Timbog ang isang lalaki sa bisa ng warrant of arrest matapos itong maaresto sa isinagawang Manhunt Charlie Operation na pinangunahan ng Pagudpud P N P. Bandang three thirty ng tanghali nang maaresto ang individual sa Pagudpud, Ilocos Norte at ito ay naharap sa kasong paglabag ng tatlong beses sa psychological abuse kung saan meron itong kaukulang piyansa na pitungput dalawang libong piso kada kaso. Matapos maaresto ang individual, dinala ito sa Bangui District Hospital para sa medical examination at matapos ay sa Pagudpud Municipal Police Station para sa tamang dokumentasyon at disposisyon.
Ang pagkahuli natin sa wanted person na ito ay patunay na ginagampanan natin ang ating tungkulin at patuloy kaming maglilingkod para sa kapakanan at kaligtasan ng ating mamamayang Pilipino.
Samantala, nangangako naman ang Pagudpud P N P na patuloy nilang gagampanan ang kanilang tungkulin nang sa gayon ay mapanatiling ligtas at malayo sa kapahamakan ng mamamayan tungo sa bagong Pilipinas. Mula dito sa Ilocos Region, ako ang inyong P N N Correspondent, Patrolman Viljon Comilang. Alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.